Ay, mega, huhuli ka ng may sampung kilo.
<laughs>
Tagal ko na yung gumaling, hindi ako nakahuli.
Ayan yung pupwestuhan muna natin mga ka-fishing hunting. Oh. Ayun, puputukan natin. Ito tayo sa may ay. Kasya, ayan. Tabindaan. Meron na mga ka-fishing hunting, kaya lang malayo. Nasa gitna. Tabayanan natin. Baka sakaling lumapit. Oh. Putukan natin to. Wala pa oh. Yan, tinamaan pala natin mga ka-fishing hunting. Ala ko hindi tinamaan eh. Yan oh. Yun oh. Yan mga ka-fishing hunting. Yan oh. Good size oh. Unang isda natin to. Unang isda natin. Pala na hindi natin tamaan to. Ay, may puputukan tayo mga ka-fishing hunting. Wala na naman, nawala. Ay, ito. Wala.
Wala yung natanaw natin mga ka-fishing hunting. Lumubog. Ito mga ka-fishing hunting, ito na lang putukan natin. Hindi natin alam. Ayun, tinamaan yata mga ka-fishing hunting. Tumakbo tali natin. Yo. Yo. Ayan mga ka-fishing hunting, ah. Good size. Tunay. Marami mga ka-fishing hunting, malayo lang. Ayun, oh. Nasa bandang gitna pa. Natataanan na lang natin yung putok natin. Yan, ang dami mga ka-fishing hunting. Kaya lang sa malayo. Malayo yung angat nila. Yeah. Yan, oh. Yung try natin isang malayo na yun. Oh, wala pa. Yan, subukan natin. Baka sakaling tamaan. Yan, mga ka-fishing natin, hindi natin alam kung tinamaan. Pakalayo ng pinutukan natin. Yan, tinamaan pala natin. Ayun mga ka-fishing hunting. Kaya lang, mukhang maliit rin tinamaan natin, ah. Eh, oo, oo nga, hindi ito yung binaril natin mga ka-fishing hunting. Maliit eh. Yan, oh. Pero tunay yata eh.
Kaya mga ka-fishing hunting, tunay. Kaya lang, dito yung binaril natin. Maliit oh. Three finger. Pero kukunin na natin, tinamaan na natin. Hindi naman natin ito pwedeng pawalan, mamamatay lang din. Oh, wala na naman. Mga kaya natin, mga ka-fishing hunting. Kaya tinamaan natin. Kaya tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Oh no, good size mga ka-fishing hunting. Buti mga ka-fishing hunting, kahit malayo tinatamaan natin. Ah, so ayan, mahangin na. Yan ang kalaban natin. Mga ka-fishing hunting, ang resulta ng ating pagtsatsaga. Pinagkalooban na tayo na makahuli at makapag-uwi na tayo ng pang-ulam. Salamat sa biyayang ipinagkaloob nito araw na to. Ayan, lalaki mga ka-fishing hunting, isa size.